Alam mo ba kung sino ang O G ng mga patawa sa Pilipinas? Bago pa si Vice, bago pa si Dolphy, may nauna na. Let's fact this. Kilalanin si Canuto Francia, A K A Canuplin, ang kauna-unahang komedyante sa Pilipinas noong early nineteen hundreds. Nag-start si Canuplin sa vaudeville. Yan ang old school variety show noong panahon ng mga Amerikano. Sing, dance, tawa, repeat. Siya lang naman ang crowd favorite sa Manila Grand Opera House. At kahit walang social media noon, viral siya. As in, pila-pila ang mga tao para tumawa. Ang style niya, physical comedy at slapstick. Think about Tom and Jerry vibes pero live at may Tagalog jokes, syempre. And guess what? Sinasabing naging inspirasyon pa siya ni Dolphy. Ganyan siya ka-legend. Baka may iba ka pang trivia about kay Canuto Francia. Comment mo naman. Like, follow, and share mo na din. At magkita tayo sa next video.